I would like to appeal to all our taxpayers, especially our stakeholders, uh, to please improve compliance, pay the correct taxes, uh, especially for the forthcoming filing of our V A T returns on or before July twenty-five this year. Malapit na po yon. So that will also help us improve our, uh, deficit because, uh, we have already a big deficit for the year twenty twenty-four, especially yung ating, uh, first semester ending June thirty, twenty twenty-four. Um, medyo nagka-incur na tayo ng, uh, deficit. So in order to improve our collection for the year twenty twenty-four, yun po ay nag-a-appeal ako sa ating mga taxpayers to please pay your V A T correctly and all other tax types from today and onwards up to the end of the year. Kasi po, uh, ang ating collection performance, uh, for the first semester, we only had forty percent or two point three billion out of the five point seven billion assigned to us for the year. So medyo baliktad ang nangyari, forty percent lang po yung nakukolekta natin and we still have a remaining sixty percent. And, uh, medyo yung ating second semester will require more effort and of course, m-, bigger collection or yung tax payments nyo po.
Ayun nga naman, di ba?
Alright.
Kailangan nga naman talaga, hindi ba, Miss Ren, mga ka-M B, sa mga taxpayers natin, kailangan naman natin mag-effort ah, para mabayaran ang ating mga tax.
Mhm. Correct.
At syempre, Miss Ren?
At saka kasi ang tax natin, yan yung ginagamit din ano para sa mga projects ano ng pamahalaan, para din sa mga mamamayan.
Mm-mm.
So kung hindi tayo magbabayad ng tax, tayo ang kumikita, naghihirap ang taong bayan.
Oo. True labets. Nako, yung uh, filing po ng uh, V A T returns natin on or before July twenty-five, that will be on Thursday na, Miss Ren, mga ka-M B, ano?
Mhm. Thursday na, okay.
Oo, para ma-improve pa ang collection performance ng B I R din.
Correct. At saka may balita ko mga dapat daw pati yung mga kumikita online magbabayad na.
Ay, oo, oo, maga, malalaman natin yan sa mga susunod na araw para sa ating uh, UsaPubliko.
Oh. Sa mga susunod.